Yung matanda, ha?
Oo.
Yung matanda, tatalon sa Jones Bridge.
Oo.
Tatalon sa, merong ano, may isang lalaki, tatalon sa Jones Bridge.
Mm. Mm.
Di nagkagulo tao.
Mm. Tatalon eh.
Eh ngayon, nagkakagulo na, may pulis na, may dumaan na lola.
Oo. Oo.
Eh wala nakakakilala doon sa tao eh.
Oo.
Ang ginawa ng lola, sinigawan niya yung tatalon.
Oo.
Sabi niya, "Peter,"
Yan. <laughs> Oo.
napatingin yung tao. Ba, may tumatawag sa pangalan ko ah.
Lumingon.
<laughs> Lumingon na.
Lumingon siya, hinahanap niya eh. Sumigaw ulit yung matanda. "Peter!"
Yan. <laughs>
Nakita niya yung matanda.
Oo.
Napababa ngayon siya. Sabi nung matanda sa kanya, "Huwag mo na ituloy yan.
Mm.
Yung pagtalon mo, iyo."
Oo.
Sabi niya, "Ba't mo kilala ang pangalan ko?"
Oo.
"Alam ko nga eh, pati problema mo alam ko. Di ba nangangailangan ka ng malaking halaga ng pera?
Oo. Oo.
Ha? Oh, ba't niyo nalaman?" "Kasi engkantada ko."
<laughs>
Ha? Engkantada ako.
Oo.
Matanda eh.
Mm.
O di, sabi no, "Ah talaga? Oo, tutulungan kita.
Oo.
Kalimutan mo na, huwag ka nang tumalon. Bibigyan kita bukas na bukas ng umaga.
Oo.
Alas 6 ng umaga. Bibigyan kita ng 2 milyon. Yan ang kailangan mo."
Puta, pera na.
"O, paano niyo nalaman pati halaga?" "Oo, alam ko. Engkantada ako, iho."
<laughs>
Eh, nung kapalit niyan, "Halika, sumama ka sa akin.
Yeah.
Tabihan mo ko.
<laughs> Ah, mag-check.
Mag-sex tayo. Yun lang ang kapalit, ha?
Oo.
Yun lang ang kapalit."
Oo.
Eh, 80 anyos na yung engkantada eh.
Oo, matanda. Oo, eh, Engkantada eh.
Di ba? Ba, 2 million ito.
Oo.
Ano ba naman yan, di ba?
Oo.
O di, nag-sex sila.
Pikit mata.
Check, oh.
May bonus pa yung matanda eh. Ha?
<laughs> Oo.
So madalit sabi, sa matinding pagod, pinaligaya niya yung engkantada.
Mm. Engkantada. <laughs>
Di ba? Pagsapit ngayon ng alas 6 ng umaga, kinabukasan, tutulog pa si Lola eh.
Ayan. Mm. Oo.
Ginigising niya ngayon.
Oo, Engkantada, oo.
Sabi ni Peter, "Lola, gumising na kayo, alas 6 na ho."
Mm.
"Ha? Alas 6 na ba?"
Oo.
"Oo," sabi gano'n. "O yung ano, yung pangako niya sa akin na bibigyan niyo ako ng 2 milyon."
Ah, yan. <laughs> Oo.
Sabi gano'n ni Lola, "Peter, ilang taon ka na ba?"
Oo.
Sabi, "50 na ho ako eh."
Oo.
"50 ka na?
Oo.
Naniniwala ka pa.
Hanggang ngayon naniniwala ka pa sa Engkantada?"
Lapid Fire ni Percy Lapid.
Na 11.
Doon tayo ngayon na, ano, yan ang mga ugali ng Pilipino.
Yan, oo. Yan, tirada.
Pag nakarinig ng milyon,
Ayan. Ayan na.
Kwarta.
Ayan na.
di ba?
Oo.
Na malaking halaga talagang